Usap-usapan naman ng netizens ang di umano'y birthday dinner date ng love team na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ang mga netizens ay kinilig nga sa balitang ito at sinabing masaya sila para sa dalawa. Matapos nga batiin ni Kim si Paulo sa kanyang birthday, ay inaabangan nga ng mga fans kung magkakaroon ba sila ng intimate celebration na para sa kanilang dalawa lang. Ayon nga sa ilang sources, ay di umano'y nag-dinner date daw ang mag-co-stars sa isang exclusive restaurant kung saan very romantic daw ang setting. Binigyan pa raw ni Paulo ng flowers si Kim sa nasabing date. Very happy daw ang dalawa sa nasabing dinner date nila at halatang kinikilig daw silang pareho. Bagamat wala pang kumpirmasyon kung totoo nga ba ang balitang ito, masaya naman ang mga fans sa idea na nag-dinner date ang paborito nilang idols. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pag-uusap at pagtatanong ng mga tao hinggil kung tunay ang pagkikita ng dalawa. Samantalang naglalagay ng interes at kulay sa mga balita ng showbiz ang mga ganitong mga pangyayari, hindi maikakaila ang patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay ng mga tao sa mga kaganapang ito.